Ayaw daw ni Marcos papasukin ng I C C sa Pilipinas. Even though over fifty percent of the Philippine population ay uh, sang-ayon na sa pagpasok ng I C C dito sa Pilipinas dahil sa mga krimen nung panahon ni Duterte as president. He committed genocide. At alam naman natin lahat yun. At kahit na si Duterte mismo ay tinotaunt niya tayo at ang buong mundo by saying that he did kill people. And he's basically slapping all of us in the face. Pinagmumukha niya tayong mga tanga at pinapakita niya na kahit aaminin na niya at inaamin niya na pumatay siya ng tao nung panahon niya as Davao Mayor and as President na wala tayong magagawa at na kahit yung ating sariling gobyerno ngayon ay takot sa kanya at hindi kaya siyang labanan. Yun po yung problema sa pagtanggi ni Marcos sa pagpasok ng I C C. Pinapakita niya dito na siya ay either mahina siyang pangulo o kaya takot. Yun lang naman yun eh. Either mahina o duwag ka lang eh. Yun lang yun. At ang problema nito ay nakikita ni Duterte at napapakita mo sa buong mundo na tama si Duterte dito nung tinawag kanyang isang mahinang pangulo, isang mahinang tao. At dito pa pinapakita na posibleng duwag ka rin. Duterte is taking advantage of this. Minumura ka na nga niya eh. Sinabihan ka na nga ni Duterte na drug addict ka, sinabihan ka na na mahina ka, sinabi pa niya na pag hindi ka umayos, baka magkaroon ng coup o kaya magkaroon ng revolusyon, magkaroon ng people power. Isinasabi pa niya na gusto niya ng cessation of Mindanao from the entire Philippines. Lahat na lang ng pwede niyang sabihin laban sa gobyerno ni B B M, sinabi na niya. At walang sagot si B B M dito. As president of our country, kailangan ni B B M ipakita ang tapang niya ngayon. Dahil kung hindi, tatapak-tapakan lang yan ngayon ni Duterte at Duterte will take advantage of this. Currently, Duterte has the upper hand dahil nakikita niya that Marcos is not willing to challenge Duterte head-on. For whatever reason. Yun na nga eh. Dalawa lang nakikita ko eh. Either mahina ka or takot ka. Yun lang yun. Which one is it? Hindi ko pa alam. O kaya he's keeping his cards close to his chest. I don't know. Sinasabi niya ang rason daw niya for not allowing the I C C here is because of sovereignty and jurisdiction. Hindi ko alam kung gaano katotoo yung statements na yun. Pero ang I C C ay kailangan natin at kailangan niya ng mga bansa na tulad ng Pilipinas where the government, our own government, is not willing or is not able or is afraid to prosecute criminals, especially criminals in office. At yung po yung nakakaawa that there are people in our government right now na ang loyalty nila ay sa mga individual imbis na para sa karamihan at para sa ating mga kababayan. Marami pong mga Pilipinong namatay na walang nakatulong sa kanila at wala silang nakuha na hustisya dahil lang meron tayong isang megalomaniac, psychotic na murderer na inaamin niya na pumatay siya ng tao. Yun yung nakaka-disturb dito eh.
Inamin na nga ni Duterte, parang talagang pinagmumukha niya tayong lahat ng mga tangay na pinapakita niya na kaya niyang pumatay ng tao at i-announce pa niya na pumatay siya ng tao at wala tayong lahat na magagawa. Dahil above the law siya, obviously. Siya at ang pamilya niya ay above the law. They can do whatever they want at wala tayong magagawa. Pumatay na sila ng tao, inabuso pa nila ang kaban ng bayan sa pagkukuha nila ng pera para sa kanilang mga cronies, mga kaibigan, at sa pagpapayaman ng mga malalapit sa kanila. Wala tayong magagawa. Yun po ang problema natin. Wala tayong magagawa, walang gustong gawin ng ating gobyerno, at walang kahit sino man na nandito sa Pilipinas na may kayang gawin para magkaroon ng hustisya para sa mga biktima ni Duterte. Kaya President B B M, nakikiusap na po ako sa inyo na gawin po niyo yung tama. Alam naman po niyo kung ano yung kailangan gawin at kung ano yung tama. Tingin ko lang po ay kailangan talaga niyo magkaroon ng lakas ng loob at magdesisyon ng tama sa issue na to. Dahil po, Duterte is watching you. At pag nakita niyo yung katotohanan na mahina ka o kaya takot ka sa kanya, lalo siyang lalakas at lalo kanyang lalabanan. At lalabanan niya yung administrasyon mo. Kaya ito na ang pagkakataon para ipakita ang iyong lakas at ang iyong tapang. At yan ang katotohanan.